So ayan, good morning guys. Meron na naman ako ditong gustong hanapin. Alam niyo ba yung saging na malaki? Yung saging na solid. So yun, yun, papunta tayo ng Mountain Province at nandito na nga pala tayo sa Mountain Province. So yun, dito ang aking sadya naman ay maghanap ako ng malaking saging. Alam niyo ba yun? Kaya ang ganyang saging guys, yan yung hanapin natin dito sa may Mountain Province. Solid nga naman dito kasi, alam nyo ba, dito lang ako ma- nakakita ng mga ganong saging. Tapos naghahanap din ako ng kape barako. So, sulitin ko na lang din yung pag-rides ko rito. Kaya, yun yung mga gusto kong bilhin. Sana mahanap ko. So, ayan, dito nga pala guys, mga kasalukuyan na mga oras na to, talagang hindi ko alam eksakto kung makakahanap ba ako o hindi. Kumbaga sa kapalaran na lang ba. So, ayun. So, at ayun nga guys, nandito na nga pala ako sa may Mountain Province, Paracelis. So, solid. So, ayan nga guys. Dito nga pala tayo ngayon sa may bayan nila. At dito, tignan ninyo, meron pa yatang nagaganap. So, tingnan nyo. Gusto ko sana makiosyo-osyo kaso nakakahiya ba. Parang wag na lang ganun. Parang dadaan na lang ako. Pero gusto ko huminto pero wag na lang. So, ganun. So, kaya dire-diretso na lang ako. Hmm. Pagkababalik na lang ako tsaka ako hihinto ako. Pero dito. So, ayan, ayan dito nga pala, madadaanan nga pala natin dito yung sikat na sikat na sikat na lumihan dito sa Paracelis Mountain Province. So, ayan nga yun, Klo. So, ayan talagang dinarayo yan. Daming kumakain dyan. So, ayan, eto naman pala yung daan nila. Solid na daan to. Talaga namang pasubsob. Talagang kapag ka walang anong preno dito, bye-bye na. Ganun ba? <laughs> Solid oh, kitang-kita nyo naman, di ba? Talaga namang nakasubsob, oh, di ba? <laughs> Nakakaaning. Kaya dapat alert ka lang. Kasi kapag hindi ka alert, wala na, bye-bye. So at ayan, dito nga pala yung pababa lang to. Kung dire-diretso pababa lang hanggang makarating sa may dulo. Solid. So at dito nga pala guys, eh, dito dadaan muna nga pala ako sa may falls na talagang solid naman. At saka dito nga pala yung mga binata dito, solid. Mga boss, magkikiraan lang. Mga boss, magkikiraan lang. <laughs> Kasi lahat naman.
Dire-diretso lang tayo dito. Dire-diretso lang to hanggang makakarating na. So, no, tignan nyo naman. Ito yung mga dadaanan nyo pag nagpunta kayo sa may falls na yun. Diba, grabe, ang ganda. Talaga namang nakaka-relax. Solid. Solid. Diba? Napakatahimik, napakapayapa. At saka dito, akala ko may birthday nga dito. Ayan, makikiraan lang po. Makikiraan. <laughs> Solid naman. Makikiraan. So, at ayan nga guys, nakarating na nga pala tayo dito.
Dito, katahimik pa rin. Diba? Ganito yung nature. Ten, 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 ten. Saan pa pala to? Rambutan, no? Rambutan.
Ay, grabe guys, so tignan ninyo, parang enchanted to. Kasi yung falls nandun pa sa may loob, papasok sa may loob. Kaya grabe, marami ka talagang adventure na dadaanan.
Ta pag pupunta kayo dun sa may falls. So, yun. Lakas ng tubig. Mm. Pag nalaglag, basa. Papatubig sila. So, mga dito, yung daan. Basa na. So dito, inabot na ng tubig. Ay. So, kailangan, kailangan mataas yung sapatos nyo. Kasi malakas na yung tubig. Meron akong naririnig. So, para mga bata. Hmm? Ay, mga estudyante ata. Parang oo nga.
Ang lakas ng tubig.
So at ayan, sa wakas nakarating din dito. Makakapagpahinga rin. O tanga, madulas. <laughs> So at ayan, pahinga lang konti, food trip lang konti, isip lang konti, palpa lang konti, sabay ngiti-ngiti. <laughs> So dito, pahinga lang konti.
Ah, nakalabas na.
So at ngayon naman dito guys pala, ay dadaan naman muna ako sa may bundok. Talaga namang napakaganda. At dito nyo lang makikita to at dito lang kayo makakapag-picture kung di nyo papasukin tong daan na to. Kasi dito talaga nakabungad yung bundok. Talaga namang makikita mo. Tutok na tutok, napakaganda, solid. Solid. <laughs> Kaya nga, ito ay makikita lamang sa may Mountain Province Paracelis. So at ayan nga guys, meron palang madadaan ng high school dito. So, ito. Yan, dire-diretso ka lang dyan hanggang makarating ka sa may dulo. At pag nakita mo yung bundok na napakaganda, ay grabe naman talaga. So at ayan nga pala dito, huminto lang ako saglit para kumuha ng picture. Kasi nga naman, sayang din yung pagkakataon. Kaya pinasok ko na rin. Kaya yan, picture picture muna. Ayan. Kuha muna tayo ng picture dyan guys. So ayan, sabay diretso sibat na rin. Sabay ten ten ten, diretso na. So yun, diretso na nga pala ako ng Natonin Mountain Province para bumili ng saging, bumili ng barako. Sheesh! Siyempre, kailangan mo ulit dumaan dito kasi wala namang ibang daan kundi dito lang. So ayan.
Konti-konti, dahan-dahan. So ayan, ito nga pala yung daan papunta ron. So at ayan nga guys, kailangan dumaan ulit dito sa matarik na daan na to pabalik din sa may bayan. Kasi nga naman dun talaga ang daan papuntang Natonin Mountain Province. Kumbaga sumaglit lang ako dito para makapagpahinga. Solid nga naman talaga yung akyatin na to dito sa may bayan ng Paracelis. Solid. Kita nyo naman, di ba? Tsura ng daan. <laughs> So ten guys, makikita nyo pa may mga nakatopload sa may van, di ba? Tibay, di sila <laughs> natatakot, wala pang kapitan. Di ba? Ang galing. So at ayan nga pala guys dito. Dahan-dahan lang ako kasi tinitignan ko yung nagaganap sa may community center. Dito nga pala, kakanan nga pala ako dito. Ito nga pala yung way papunta sa Natonin Mountain Province. Tignan naman ninyo guys. Solid. Boom. Kita nyo ba yung bundok, di ba? Ang ganda. Tsaka ang lamig dito. Kahit mainit, iba yung hangin. Malamig yung simoy ng hangin guys. So ten nga pala guys sa mga bandang to kasi dito na yung mga kurbadahan talaga nasagad. Talaga namang bangkingan na dito. Kaya dito, kung ayaw mong medyo malate sa oras mo at hindi mo lalaruin ang daanan na to, wala. <laughs> Talagang malilate ka. Tsaka kung magpapadaan, magpapadala ka sa mga madadaanan mong magagandang lugar, aba, talaga namang mapapahinto ka. Kahit na nagmamadali ka dahil kagaganda, solid. Tingnan ninyo, eh, ganyan ba naman yung bubungad sa inyo, di ba? Wow, solid, napakaganda. So ayan guys, solid dito. Puro talagang alaga. Tignan nyo naman guys, yung mga lugar na pwede ninyong pag-stop overan kapag kayo ay pagod na. Tignan naman ninyo, di ba? Talagang alaga, ang angas, solid.
Ang nakita guys, solid. <laughs> Forma dito, dito sa Natonin. Hmm. Solid oh. Pwedeng pwede ka nang matulog dyan oh. Dito. Hmm. Do what is right, not what is easy. Yes! Ganito, pwede ka pang matulog dun sa kubo. Lamig. Solid.
So at ayan guys, nandito na nga pala tayo sa may bayan ng Natonin. Solid, di ba talaga ang klima ng hangin dito? Ang lamig. Kahit na mainit, kahit may araw, malamig pa rin. Kaya um, ang gaganda ng kutis ng mga tao dito eh. <laughs> Solid. Solid talaga. So at ayun nga pala guys, dito nakakita na rin ako ng bibilan ng barako. <laughs> So bumalik nga pala ako dito para bumili ng barako dito sa may tindahan kasi nakita ko na may naka-display. So ayan, bumaba na ako agad. Kumuha na agad ako ng barako. Nagtanong na agad ako kung magkano. At ayan, lumapit na ako sa may nagtitinda. Yan, nabayaran ko na nga pala. So yun nga pala, one fifty ang kalahating kilo ng barako dito guys. Diba ang mura lang. <laughs> Solid. So ayan, at dito nga pala yung papasok na may pal sa may likod ng palengke ng Natonin. So ayan guys, dito, dito ako. Kaya no, diba? Sulitin, napakaganda ng mga view. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.